Magandang gabi po at ayun, kasama ko na naman po yung uh, Cuatro Marias. Magandang gabi po, ayun, kasama ko na naman po ito si Nenita. Wow. Daming lubo, oh. Wow. Christmas tree. Gusto mo yan?
Hindi po. Pang-exchange gift po namin three hundred lang.
Pang ano?
Pang-exchange gift namin.
Sisikip nyo? Hmm.
Maliit.
Hindi na, kayo na lang. Ayan, sisisikip po sila. Mamimili sila kung ano.
Ito maganda. Ito na to. Kabila ka. Maoy, maoy.
Di pa yan, ang dami. Mamimili kayo. Sa sasakyan yan eh. Oh. Yan. Pwede yan.
Yan, pwede yan. Pag ako makabunot sa'yo. Ayan.
Yan lang popcorn. <laughs> Ayan o, nakapamaya may ka. Ay, may, Nek, may kamay pala ito eh, oh. O sige, magpalitan na kayo ngayon.
Ah! Sana all. Tara na.
Ha?
Pang ano, pang phone.
Waterproof.
Parang hindi maano sa
Sige, maganda nga yan. Kaila, magaling magsulot dapat yan, ha? Yan, sila po yung pinagbabayad ko para may idea sila. Matuto po yung, uh, oh, may sarili ho sila mga pera.
I have all my
Yung uh, nagbigay po sa kanila. Wow! Pare-parehas po sila.
birthday bench.
Oh.
Bili ako sarili. Tatay, isip mo.
Bigay mo na kay Nia. Ah, sige, ako na maghawak.
Okay na. Okay na? Oh, dami pala silang pera. Hmm. Ayan.
Binag mo din.
Kanya-kanya silang bayad. Sino nagbayad kay Ninita? Ah, siya rin. Oo. Oh, oh. Marunong ka na. Kailangan matutunan ninyo yan.
Kayo lang din ang magkakapunta.
Oh, wala.
Palay-palay na naman tayo.
Oo. Oh, May, ilagay mo dyan.
Mamaya mag...
Ayan, oh, nabili mo na yung gusto mo, ha?
Thank you po.
Ah, ah, ayan. Bumili siya ng jogging pants kasi lagi namin nalilimutan pagka ano, napupunta dito sa mall. Ayan, at least naalala niya ngayon. <laughs> Nasaan siya niya? Baka inaantay na tayo.
Minute! Ay.
Cellphone mo niya, saan? Ala, mawala yan. Saan tayo kakain? Sa Inasal daw? Inasal ba dyan? Si taas? Tara, tingnan natin si taas. Tara. Hindi pa nakakarating si Totoy si taas. Tara.
Kakainin daw niya. Ano? Si, ano? Kakainin mo?
Tara doon sa taas. Ayan. One, two, three.
Okay, dalawa dyan nila hindi. Nagde-date dali.
Wow. <laughs>
F N F N R. Naman ito. Opo, Meray. Mama.
Ikaw, Russell.
Huwag ka, oy ka. Man! Hoy, be. Ako muna. Wait lang. Picturean mo ako, tatay. Tita!
Oh.
Picturean mo ako.
Picture lang, hindi video.
Picture, tapos video.
Ayan po at uh, namili po sila ng pang uh, Christmas. Mama, Merry Christmas po sa lahat. Pang Christmas. Pang change gift po daw yun. Bumili po sila.
Right through. Ano yung right through?
Iyan mo na, yun na eh.
Ayan o, ilalagay mo yan dito.
Tawa kayo ng tawa ha.
Don't say.
Ayan, nabusog na naman ang Cuatro Marias. O yan. Mm. Masaya ba kayo at uh, may mga pang, ano tawag to? Pang exchange gift na kayo?
Opo.
Ayan o. <laughs> Ayan. Katagal-tagal mamili ng mga yan.
Ano pala bibilhin nyo?
Ah, ayan o.
Oh, maganda naman.
Maganda naman eh. Sana ako makakuha ito kay Sinea.
Ay, hindi kaya kasali doon.
Sali ako. Oh.
Ba't kaya yung damit? <laughs>
Ay. Ayan sila oh.
Merry Christmas Christmas po.
Merry Christmas po! Christmas po!
Mm, Merry Christmas po sa lahat.
And Happy New Year po.
Mm.
Hindi magputi ka na lang.
Ayan, at uh, nakapamasyal na naman tong uh, Cuatro Marias.
Magputi ka na lang.
Uh, shout out kay Utoy na hindi nakain daw ng, <laughs> ngayon daw lang siya nakakain.
Nak nakain siya ng kamuti.
Kamuti daw lang kanyang kinakain.
Lagi daw kamuti kinakain ni Papa.
Ayan.
Saan?
Sabi ni Utoy.
Love you, Tutoy.
<laughs> Okay.
<laughs>
Hello po, shout out po kay Ma'am Molina. Hello, shout out po kay Ma'am Ma'am Edna and kay Doc Lexi.
Ibena.
Shout out po, Merry Christmas po sa inyo.
Hello, shout out po sa kay Grandpa, shout out po Tita J B, hello po. Shout out po. Merry Christmas po. Tapos shout out po kay Tita P B Love, kay Ma'am Elizabeth, hello po.
Merry Christmas.
Kay Tita Marlene, hello. <laughs> Nakita.
Kay Nanay Amy, shout out po sa Nanay Amy.
Ay, kay Nanay Amy, Ma'am
Shout out!
Miss you po.
Ina.
Miss ka na po namin.
Miss you.
Hmm.
Merry Christmas and Happy New Year.
Shout out Tita Edna. Kay Doc Lexi. Shout out. Merry Christmas po.
Sabihin mo kung ano, meron pa cellphone.
Happy New Year po.
Ah, sasalita ulitin mo. Sasalita si Nanay. Ulit.
Shout out po Doc Lexi, tapos Ma'am Edna. Merry Christmas po.
Hmm.
Merry Christmas po sa lahat.
Hmm.
Merry Christmas.
Bye-bye.
Oo.
Shout out po kay Tita J B. Thank you po sa allowance ko po. Maraming salamat po. At sa pamasko po. Thank you po.
Ayan, bye-bye po.
Eh, babalot ko na.
Bye-bye!